Hello guys! Happy Sunday! It's a beautiful day and panibagong araw na naman. For today's video guys, uh, mag-update tayo sa pinapagawang backstage ni Brenda. So actually guys, totally complete na siya, completed na yung project. But I think para ano pa, parang papalagyan pa ni Brenda ng tiles para maganda na talaga tingnan. So bibisitahin natin yung, <laughs> ay bisitahin parang, parang tao lang na bibisitahin. Puntahan natin yung ginagawang backstage. Kaso guys, may may nag ano pa kasi, well, hindi pa nag-check out yung mga naka-tent dito sa Hinaguan. Actually, nag-overnight sila. So, i-mute lang natin sa, para ang updates ng backstage. Yan, makikita nyo later guys. So, dito muna tayo palilayo dahil naabot kasi ng sounds. So, update ko kayo ha. See you!
So yun na yun guys. Nakita nyo na yung update sa ating pinapagawang Hinaguan Nature Park uh, functional backstage. So actually guys, <laughs> wala ako, hindi ako naka-mute ako kanina dahil yung video kanina is i, ano na natin, i-mute at saka iba-background music dahil nga may nagpatugtog kasi kanina doon. So makaka-copyright tayo, sayang yung video natin, hindi kikita. Charis. At saka napalitan na pala yung mga doors sa ating mga C R. So nakita nyo kayo yung brown. Parang ano ba yung tawag doon? Nakalimutan ko. Basta importante napalitan na siya dahil parang hindi yun kahoy, dahil kung kahoy is madali na siyang ano, madadamage. Dahil kung palaging basa-basa, ayan. Alam niyo yung C R, mababasa talaga palagi. So, so yun. Uh, I think yung sa Hinaguan Backstage, Nature Park Functional Backstage is parang itatiles pa yun ni Brenda para mas maganda tingnan. So, yun, totally completed na siya. So, pwede na niya magamit. Kung may pa-event tayo at need ng backstage, need nilang ma mag-ayos, mag-makeup. So, may, may area na tayo na pwede sila doon. At saka hindi naman siya masyadong mainit dahil may naka-ceiling fan naman. So, yun, later, magsisimba kami ni Ma'am G. At simba kami at maghuhugas tayo ng plato guys para maging ten minutes. <laughs> So yun na nga, dahil hindi nga tapos pa. <laughs> Kaka-vlog ko lang guys. Actually, naiwan ko tong mga hugasin ko dito while kain. Dahil walang tubig kanina.
So, gasa ko muna itong mga plato. Actually guys, magsisimba kami ni Ma'am G. Wala pa rin tubig. Bakit? What happened? Fiesta kasi dito sa amin guys, ng second patron saint namin dito sa Jasaan, which is the Virgen del Pilar or Our Lady of Pilar. Yan. So maraming mga deboto din guys na pumupunta dito. Actually guys, meron maraming Chinese devotees na pumupunta dito. Then nung araw, maraming mga miracle, mga milagro na nangyari sa kanila. So expected guys, mamaya ipapakita ko sa video na natin sa simbahan, maraming tao dyan. At saka nagpapano sila, nag nagmi-medical mission sila, yung mga in-check as their ano payback sa mga blessings, sa mga miracles na ibinigay sa kanila ng Birhen. So, marami talang tao later guys. Expected na yan. So, masisimba tayo as devotee pwede. Diyan din kami na, mostly kami mga social climbers, diyan kami nagtitirik ng kandila. Whenever we pray, o mga birthdays namin, yeah. Uban kayong simba? Ay, hindi pa sasama si Oyong simba. Palo ka sa dayong be? Wala pa rin tubig. So, ayan guys. Yan na muna for today's video. At abang guys. May project po, may pinapagawang project po ko sa bahay. Abangan niyo po at iba-vlog ko dito sa YouTube channel ko. Sa nanonood na hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko po, please subscribe on my channel po for more videos. At saka, babalikan ko talaga yung YouTube ko guys. Actually, noon una pa akong na-monetize na ng YouTube. Pabayaan ko lang dahil sa sobrang busy sa trabaho. At saka, alam nyo na, yung YouTube, matas-tas talaga na vlog ang gagawin mo. So ito, pagtsatsagaan ko na, dahil sayang naman yung pinagpaguran ko noon para ma-monetize. At pabayaan ko lang. So that's muna guys for today's video. Thank you and God bless. Bye-bye. I love you all.